Yan, ah. Ari kami oh, sa Green Hills East nagalagaw-lagaw. Pangita kami sang amon nga kinawala.
Tama ang matanda.
<laughs> Oh, pili lang kamo sa mga salakyan ano gusto nyo.
<coughs> Yung wala gid kapayas no manungkit ko tani oh.
Oh, di ba? Oo. Mangawat kami kuno kapayas. Di ba si mabarangay pa kami di? Hindi na kami makapuli sa Bulacan ay. Tara, oh, namin din mga balay nila, di ba?
Nami lang balay do.
Oo.
Ang ating balay daw. <laughs>
Ah, huwag mo na ikumpara. <laughs> Hmm.
Nami mga balay nila. Ang atong balay daw madyan oh.
Nami, nami ilang uh, ano, nami ilang mga salakyan.
Lahat ng masamang espiritu. <laughs> Daghante daw.
Na, ari galagaw-lagaw lang kami. Oo man, sa gate pa lang, lumang-luma na. Kasi luma na nakatira, kaya gano'n. Hmm. Wala gid kami dising masungkit nga kapayas, oh.
Ay, gwapo mo ng driver do.
Driver ba yun? Kainit ba? <laughs> Grabe man ang aton galakat ba? Para o gakabit na sila Christmas tree. Ay, Christmas decor. Kami man makabot, makabit man kami Christmas decor.
Ngayon eh, sige lang bla kay kitaan lang tagalakat.
Dito banda, dito banda kaila ano, kaila Nestor, marami doon sila ano, ano oh, ano gana, malunggay, manguha ta to. Oh, din ta makadto ba si karon maligaw ta di?
Doon man tagyapon magyo, simbahan.
Sa diin man.
Dire dire to.
Nga dira ta kay dito ta makadto kay Nestor lagyan.
Gani na mamuta niyo.
Aduh, grabe siya oh. Lubos-lubos siya gid ang lakat. Kay malantaw lang kamo sa mga salakyan nga mga nagmi di oh, sa Green Hills. Mga rich ang nakatira di eh. Mga rich people. Ambot kay may kontraktor man di ah.
May ara na guro.
<laughs> Ay, guro no. Di ba nami ila balay, nami ila salakyan. Ah, sige na muna lang mga guys, mga loves ko. Subscribe in my channel. Ah, dugay-dugay na ko wala naka ano upload sa mga videos kay sa balay lang ko mo. Subong nagwa-gwa kami di ba? Nag ano kami, nag-upload kami sa mga uh, taran-awon sa palibot sang ano ah, sang Green Hills. Sige, bye-bye.